Fireblade, saan ko kaya kung pwede? Ayun, so welcome back po sa ating channel. Ako po yung nag-chat na yung underbelly papa side mount po namin. Ma-vibrate kasi sa paa. Pero duktong na lang. Nga sir, kaya. Eh kapos sa budget nun kaya underbelly muna.
Na lang yan, parang diretso yan yung sabi.
61 po. Ayun, so ang init ng puwet ko. Ayun nga, so nandito tayo ulit sa Orion para kung narinig nyo sa usapan kanina, ang gagawin kasi natin is magpapa-convert ng underbelly to side mount. Pasok ko na lang. Ang daming ginagawa ngayon. Ayan. Ayun, so nandito tayo ulit sa Orion Muffler Shop dito sa may Kamias Road. Kita niya naman, ang dami pila. Dominar, Eliminator, itong Sniper, CF Moto. CF Moto, Vespa, MT-7, PCX, so. Tapos dun sa gilid marami pa, may Fireblade nga kanina. Ayun. So nandito tayo sa Orion Muffler Shop para ipa-update yung exhaust natin. Nagre-record ba ako? Ayan. So papa-update natin yung exhaust ng Z1. Currently kasi na ano tayo, na underbelly. Ayan, kita nyo naman. Ang issue ko lang dito, actually, may pros and cons rin naman talaga yung ano, yung mga exhaust setup natin, diba? So, ako, personally, pinili ko yung underbelly before kasi una-una, malinis siya tignan. Wala kang nakalawit dito sa gilid, diba? So, kung sisingit ka man, less prone sa mga sabit, sa mga gasgas. Syempre, mas maiksi yung elbow na gagawin para sa kanya, mas maiksi yung link pipe, mas mura, di ba?
So in terms of budget, in terms of yung mga singitan, mas maiksi yung mas malinis tignan ni underbelly. Ang gusto ko kasi talaga side mount, pero yun nga, due to budget, so nag-underbelly tayo before. And then, syempre, yun yung mga pros. Mas mura, mas malinis tignan, less sabit, kasi nasa ilalim siya, diba? Ang cons naman nito, kunwari man, isa, yung pinaka-reason ko bakit ko siya ipapa-side mount, kasi kita nyo naman, masyado siyang dikit sa swing arm, masyado siyang dikit sa foot peg. So, ang result niyan, vibration na yun, natatransfer dito sa foot peg. So, lalo na kapag pumipreno ako, ganyan ako, ramdam na ramdam ko yung vibration ng exhaust. Lalo na maiksi siya, di ba? Tapos nakadikit sa tapakan. Talagang ano eh, ramdam eh. Kita niya yan, oh. May mga markings na nga eh. Kasi dumidikit din talaga siya. Lang naman. Pero in terms of sound, wala namang difference underbelly or side mount, okay lang. More on yung vibration lang sa foot peg. Pati, yan pala, dahil nga nasa ilalim siya, minsan sa mga matataas na humps, sumasabit eh. Lalo na kapag kasama ko si OBR. So dalawa yung bigat namin. Kapag nag-humps, mas malakas yung talbog, mas prone siya sa sabit. Kaya ayun, so from underbelly, dito tayo ngayon sa Orion Muffler Shop para ipa-side exhaust siya. So dito sa ilalim, lalagay natin siya dito sa gilid, side mount. Sure ako wala namang magbabago sa tunog. Well, siguro baka mas bumuo yung tunog kasi mas mahaba na yung tubo eh, di ba? Ayun, so sound check natin mabilisan yung underbelly. So eto, feel ko wala talaga magbabago sa tunog, pero pakinggan na rin natin para sure. Yan, so mainit na yung ano. Ayan yung tunog niya ngayong underbelly. Yan. Malalaman natin mamaya. Malay nyo, mas bumuo yung tunog, di ba? Kasi mas mahaba na yung link pipe eh. Ayun, so pasok lang po tayo sa loob. Iwan muna natin yung Z1. So, pakita natin mga bikes dito. Oh, may XSR 900, Triumph Speed 400, GSX S1000. Huh? Solid. Ito yung pinaka-solid dito ngayon. CBR Fireblade. Orion Tony. Mukhang malaki rin yung tubo niya. Ganda. Angas.
Pogi. Triumph, NMAX, and NMAX 15. Uy, yung pogi na ito. Ano may carbon, ano ba? Forged carbon na medyo rainbowy. Ayan, so dito po muna tayo sa loob. Balik tayo mamaya kapag ano, may update na sa Z1. Ay, napakainit. Ay, slip ka lang. Ayan. Okay, balik po tayo.
A few moments later.
Ayun, so nakabalik na po tayo. Ito na yung Z1, ito na yung updated. Ito lang, ito na yung updated exhaust natin. Yan, so yung kaninang naka-underbelly, ito na siya. Naka-side mount na siya ngayon. Kita nyo naman, medyo madungis lang. Linisin na lang natin. Pero yan na siya. So sound check natin. Tignan natin kung mayroong magbabago. Wait lang. Mag-gloves tayo para maganda sa video. <laughs> <laughs> Ayun, so going home na po tayo. Yan lang yung agenda natin ngayong araw. Ang magpa-update ng exhaust sa Orion. Malayo naman sa paa, no? Sir, thank you. Thank you po. <laughs> So, base sa narinig namin personally, even si OBR sabi niya, yung nagre-record back. Ayan. So, even si OBR sabi niya, mas naging buo daw yung tunog, mas hindi siya magaralgal. Pag mga underbelly kasi, given na ang iksi ng link pipe, di ba, parang mula sa exhaust, biglang labas agad, buga agad. So, medyo magaralgal yung vibes niya, medyo naririnig mo yung talagang nginig, kumbaga. So, dito, mas smooth siya pakinggan, mas buo yung tunog. Well, feel ko yun yung result nung ano, nung mas mahabang link pipe, 'di ba? So ngayon nasa side mount siya, mas smooth pakinggan, kumbaga. So yun lang, underbelly versus side mount. Ano nga ba yung mas okay para sa big bikes? So personally sa atin, mas gusto ko talaga yung style ng side mount, pero may mga sarili talaga silang pros and cons. So pili na lang kayo ng ano, pros and cons na mas gusto nyo. Ayan, again, review pros and cons ng underbelly. Mas malinis siya tignan, less sabit siya kasi hindi naman siya nakalitaw sa gilid. In terms of pag-create, pag-fabricate ng link pipe for underbelly, mas maiksi yun, so mas mura. Ang cons lang, mas prone siya sa sayad kasi nga medyo mababa talaga siya. In terms of ingay, mas magaralgal siya. So kung ayaw nyo ng extra ingay, try nyo talaga yung longer and larger mufflers. May vibration siya sa foot peg kasi sa setup ng underbelly ni Z1 natin, nakadikit siya sa foot peg ng rider sa kanan. And then, ayun, so pros and cons naman sa side mount. Pros sa kanya, less vibrate para sa rider foot peg, kasi <laughs> yun nga lang, nalipat yung vibration sa foot peg ni OBR. Pero less naman compared dun sa naramdaman natin kasi may bracket pa yan eh. Sa pros, in terms of performance, alam ko mas kung kayo maselan kayo sa performance ng aftermarket exhaust, usually talaga Mas may gains in terms of power kapag ano, naka side mount or longer mufflers. So sa case natin, feel ko mas okay tong side mount in terms of performance. And then yung looks kasi ano naman yan, depende naman kasi sa ano yan, sa preference nyo talaga. Pero ako personally, mas gusto ko yung ano, style ng side mount. And then sa cons, yun nga lang, given na nakalabas siya, mas prone siya sa sabit. And then sa ibang motor, usually kapag naka side mount, nakakapaso minsan eh kapag nakababa yung paa nyo. Nakakapaso yung elbow. Ayun, yun lang. So, sana makatulong to kapag magde-decide kayo, side mount ba or underbelly exhaust ang ipapalagay sa inyong motor. Ayan lang. Ay, maraming salamat.